Bang nangyari noong araw na yon?
Lagi lang po siya nakayuko eh.
Ang itsura ba niya pareho na rin ngayon?
Hindi po.
Anong itsura niya noon?
Nung nakita ko po siya, may mga sugat na rin siya. Pero hindi pa po siya bulag.
Bang uh, nilapitan mo siya doon sa gym ng munisipyo? At pina...
Opo, linapitan ko po siya.
Oh.
Gawa na po nung sa pag-picture niya po sa pag-picture na po sa tindahan.
Pwede matanggalin yung face mask mo.
Kasi nadala kami kasi nung two thousand fourteen, gawa nung may nagpipicture sa amin, ay nahold up po kami ay. Kaya nahold up po kami po. Kaya pinilit ko pinatanggal sa kanya, baka kung ano-ano na naman po yon.
Paano mo nalaman na nasa gym si Richard? Para puntahan mo. Na kinukunan nitong si Richard. At pinabubura mo yung litrato na kinunan niya na may galos si Aling Elvie dahil pinagtatakpan mo yung karumal-dumal na ginagawa ng asawa mo dito kay Aling Elvie.
Hanggang matapos itong hearing na ito, nakataklob ang iyong merong kang piring?
Kung pwede po sana.
Tagalog na Tagalog tayo dahil ano, may, may, may pinangangambahan ka ba na posibleng mangyari sa'yo?
Yes po. Opo, meron po.
Uh, kilala ka naman, ikaw na, nandyan yung pangalan mo, nanumpa ka, meron ka sinumpaang salaysay, nakikita ka sa sa telebisyon ngayon.
Opo.
So, gusto mo ganyan, naririnig ka naman namin, naintindihan, naintindihan ka namin. Pakilala mo nga sa committee ito, ang iyong sarili, ikaw ay nagtrabaho din, kina...
Hindi po.
Saan ka nagtatrabaho ngayon?
Sa ngayon po, wala po akong trabaho.
Dati, saan ka? Ang, ang sa iyong sinumpang salaysay, ikaw ay garbage collector, konektado ka sa munisipyo ng Mamburao.
Opo, ako po.
So, hindi ka na konektado sa Mamburao.
Ngayon po, wala na.
Kailan ka pa naalis doon?
At parang two thousand twenty-two po yata yun.
two thousand twenty, nung COVID.
twenty-two po.
Nung COVID. At twenty-two.
COVID. twenty-two po.
two thousand twenty-two. So, hindi ka regular.
Hindi po, casual.
Hindi ka regular. Casual ka.
Yes po.
So, ang trabaho mo bilang casual sa, anong tawag doon sa opisina niyo? G S O?
Solid waste po eh, sa ano.
Solid Waste. Meron din kayong Materials Recovery Facility, siguro. M R F.
Meron po, yung mga M R F po meron.
O, eh, magaling ang L G U nyo kung may M R F. Yun ang ginagawa namin nun ni Senator Estrada. May M R F siya sa San Juan, may M R F ako sa, sa Tagaytay.
But,
Ano ang inyo natatandaan patungkol dito kay Elvie Vergara, uh, Richard?
ah, nung una ko po kasi siyang makita, may mga pasa na po siya, may mga sugat po, mga gasgas.
At kailan mo siya nakita? Una.
Ma- September po yun, eh, September fifteen po.
nineteen thousand.
Ah,
Ano, anong taon?
eighteen po yata yun, eighteen. two thousand twenty po.
The two thousand twenty. COVID na ito. COVID, COVID na ito.
COVID po yan, opo.
Naghahakot kayo ng basura noon kahit COVID.
Opo, naka-face mask lang kami, face shield.
Naga, naka-face mask. Dito sa, may tuturo mo ba dito kung sino si Manang Elvie?
Opo, siya po.
Alin doon? Ang dami.
Yung pong bulag.
Alin doon? Medyo tumayo ka para ma mamustra mo na maigi. Lapitan mo kung gusto mo.
Siya po.
Baka maituro mo si Director sa Tumba. Si ituro mo kung sinong Asya. Uh, let the records reflect that uh, Pa- Paul Paul Pinto was pointed to Manang Elvie Vergara. So, nung una mo nakita si Elvie Vergara, sa anong pagkakataon?
Ah, nung humahakot po kami,
Ng basura?
opo.
Sa palengke o sa tapat ng bahay?
Sa palengke po, tapat din po ng tindahan nila.
Ang tindahan nasa tapat ng palengke.
Palengke po.
So, humahakot kayo ng basura, nakita mo si si Manang Elvie, nag- nagdadala ng basura o naghihila ng basura.
Opo, naghihila po.
At ano nangyari naman noon?
Kinuha ko po yung hinihila niya tapos nilagay ko na sa truck.
Nilagay mo sa truck. So ano ang ano ang ah, kakaibang nangyari noong araw na yon?
Lagi lang po siya nakayuko eh.
Ang itsura ba niya pareho na rin ngayon?
Hindi po.
Anong itsura niya noon?
Nung nakita ko po siya, may mga sugat na rin siya. Pero hindi pa po siya bulag.
Ah, mataba, maputi, anong itsura? Kasi kanina sinasabi mata.
Ah, medyo madungis po.
Madungis. Eh, siyempre may mga bitbit na basura.
Opo.
Anong oras yon?
Umaga po yan.
Umaga. So, kinarga niya yung basura, binitbit niya o hila-hila lang?
Hila lang po, hinihila.
Hila, binigay sa'yo.
Kinuha ko po.
Kinuha mo. Pagkakuha mo, ikakarga mo sa truck.
Opo.
Ano yun? May basurahan na. Kasi may basurahan yan o nakalagay sa garbage bag sa sako.
Sa ano po, sa sako po. Sako po na sibuyas.
So, basurang pambahay o basura ng tindahan?
Mga gulay-gulay po na pinagbalatan.
Ah, yung mga natuyo, yung mga
Medyo mga nabubulok na po.
nabubulok na. So, anong kakaiba doon? May taga, may sugat, ganun ba?
Yung pong mga sugat lang, gasgas sa mga sa katawan po, sa braso.
Saan?
Hindi sa mukha po, medyo may gasgas po siya sa ganito.
May, may dugo o tuyo na?
Medyo sariwa pa po nung nakita ko.
Tinanong mo siya?
Hindi pa po.
Ha?
Hindi po. Hindi ko pa po tinatanong.
Hindi ka nag hindi mo tinanong kung ano nangyari. Basta tinanggap mo yung basura, nag-isip ka lang na, ano ang nasa isip mo noon?
Opo, nag ang akala ko po, ah, nag-drive lang siya ng lasing tapos nagsimplang.
Dadapa. Nag-ano, pakiulit?
Ang akala ko po, nag-drive lang siya ng lasing ng motor po.
Nag-drive ng ano? Motor.
O, tapos nagsimplang. Yun po ang nasa isip ko.
Nasemplang.
Opo.
Meron bang kasunod na pagkakataon nakita mo uli si Manang Elvie?
Ano sumunod na hakot na po?
Kailan niyo? Kinabukasan? Sumunod na linggo? Ilang beses ba kayo maghakot doon?
Ah, next week.
Sa loob na isang linggo?
Bali, isang beses lang po eh. Pero pag Opo, pero pagka minsan po kasi may time na doon kami nadaan, hinahakot na rin po namin yung mga gulay na ano, galing paling, galing palengke.
Sa isang linggo? Direct dump truck na yung gamit niyo o, o elf na maliit?
Ano, truck po?
Truck.
Truck.
Oh.
Yeah po.
Nakita mo siya sunod na linggo. Anong, anong, anong itsura naman niya?
Ay, may, may bago po siyang mga sugat na medyo may dugo-dugo.
May, may ano siya?
May bago pong sugat na medyo may dugo.
Okay. Eh, yung, yung dating sugat, ano nangyari?
Medyo tuyo na po siya.
Di ba yung sugat eh, nagkakaroon ng, ano to, langib bang tawag doon?
Opo, langib.
Oh, natutuklap yon.
May mga langib. Opo.
So, iba-ibang tama naman ito.
Medyo iba po yung panibagong sugat niya na nakita ko.
Nagtaka ka.
Doon na po ako nagtaka.
Tina, kinausap mo ba siya?
Opo, tinatanong ko po siya kung kung binubugbog po siya doon.
Anong, anong tanong mo? Anong sagot sa'yo?
Medyo matagal pa po bago siya sumagot eh.
Pero sumagot.
Sumagot po.
Anong sagot sa'yo?
Binubugbog po siya doon.
Nino raw?
Hindi ko na po tinanong kung sino po yung nambubugbog.
Uh, Mister Chair, if I may.
Senator Estrada?
Pumunta ka ba rito dahil nagmamagandang loob ka lang dahil naawa ka kay Aling Elvie?
Opo, kasi kaya ko po siya nakuna ng litrato dahil naawa nga po ako sa kanya at gusto ko siyang tulungan.
Okay, kasi um, i... ano ko lang yung tanong. Oo, binubugbog ako. Tama ba yan? Inulit ko ulit sa kanya pero hindi na siya nakasagot. Na ako ng isang lalaking naka-t-shirt na blue na sa tingin ko ay tauhan ng tindahan pinagtatrabuhan ng babae. Paano ka sinaway?
Nung pong sinaway ako, kinukunan ko na po siya ng picture. Tapos eh, pinaharap ko po yung mukha niya para mas makita po yung mga sugat. Kaya
Matutukoy mo ba kung sino ang sumaway sa'yo? Nandito ba siya?
wala po dito eh.
Okay. So may pinagsabihan ka pa tungkol sa pag-uusap ninyo ni Aling Elvie?
Doon lang po sa G C na pinasaan ko po ng picture. Doon ko lang po sinabi na baka nangangailangan ng tulong yung babaeng yon.
Okay, batay sa salaysay mo, no, sa sinumpang salaysay mo, may dumating na tatlong lalaki sa gym ng munisipyo kung saan kami nagpapahinga.
Opo.
At itinuro ako ng isang lalaki na sumita sa akin sa pagtatanong ko kay Elvie Vergara. At maya-maya ay nilapitan nila ako ng tatlo. Tatlong lalaki ang, tumi- ang lumapit sa'yo.
Opo, tatlo.
Sabi nung isa na sa tingin ko ay boss nila. Ay bakit ko raw kinukunan ng picture si Elvie? Hindi po ako umimik, pero sinagot ko ng bakit po sabi ng babae binugbog niyo raw siya. Tama ba yun?
Opo.
Sa tingin mo hindi yung lalaking amo?
Siya po, yung lalaki po.
Ah, siya. Pwede ba identify?
Kasama po doon sa tatlo na
Asawa niya? Ano sabi?
yung pong lalaki. Kasama po doon sa tatlong sumaway po sa akin.
Ah, so pwede, pwede ka tumayo at ituro mo kung, kung sino yung lalaki nagsabi sa'yo?
Opo, pwede po.
Sige na.
So, tinuturo mo yung asawa ni Franz na si Pablo Ruiz. O sige, bumalik ka na.
The, the committee secretary is directed to uh, note the, the same uh, description being made, just made by uh, Mister Paulo, Richard Pinto.
Okay, tapos, uh, oh, tapos Richard, sin- sinagot din ako ng tauhan na hindi mo ba alam na kaya, kaya sinasaktan yan ay naglalagay ng buhok sa pagkain at naglalagay ng patay na daga sa pagkain. Pinabura sa akin ang larawan na kinuha ko. Sinabihan din ako ng amo na kung hindi ko raw buburahin ay dadalhin daw ako sa pulis kasi bawal na daw ang ginawa ko. Sinabi niya pa na hindi mo ba alam na matagal na sa amin si L V? Sinagot ko po ulit na matagal na pala sa inyo yan. Ibig sabihin, matagal nyo nang minamaltrato yan. Sinagot ulit ako ng amo, aba, ay magaling ka pala magsalita, burahin mo na lang ang picture. Binura mo ba yung picture?
Opo. Pero bago ko po binura yun, naipasa ko na po sa G C namin.
Binura mo? Ano po?
Bago ko po nabura, naipasa ko na po sa G C. Sa group chat po.
Ah, naipasa mo na.
Opo.
So, talagang pinilit niyang burahin yung litrato.
Opo.
Kinuha ba niya yung cellphone mo para malaman na talagang binura mo?
Hindi, pinakita ko na lang po sa kanya na tinanggal ko na yung picture tapos umalis na po sila.
Okay na. So, isa yung, isa itong amo, amo niya doon sa tatlong lalaki, no, na inident-, na, na in-identify mo.
Opo.
Sino yung tauhan na pinagbantaan ka na dadalhin ka sa pulis? Siya rin?
Kasama po siya nagsabi.
Siya rin nagsabi?
Opo, yung dalawa pong tauhan niya, gusto niya na po ako ipabitbit dun eh.
Ano, no?
Gusto niya na po akong dalhin sa, ano, sa station po ng pulis.
Gusto kanyang dalhin sa s-, police station.
Opo, kasi bawal daw, bawal daw po yun.
Ito, ito si Pablo Ruiz.
Opo.
Oh, Mister Pablo Ruiz, tinakot mo ba?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Honor. Pakilas ng konti kasi medyo mahina ba yung tangay ko. Tainga ko.
Totoo bang uh, nilapitan mo siya doon sa gym ng munisipyo? At pina...
Opo, linapitan ko po siya.
Oh.
Gawa na po nung sa pagpicture niya po sa pagpicture na po sa tindahan.
Pwede ba tanggalin yung face mask mo?
Kasi nadala kami kasi nung two thousand fourteen, gawa nung may nagpipicture sa amin, ay nahold up po kami ay. Kaya nahold up po kami po. Kaya pinilit ko pinatanggal sa kanya, baka kung ano-ano na naman po yon.
Pura yung, lit, yung, yung kinuha niya litrato ni ni ito, ni Manang L V, dahil sinabi mo raw na matagal na si Mang uh, Aling L V sa inyo dahil yung kasalanan ni L V, nagbib-, naglalagay raw siya ng uh, buhok sa pagkain, patay na daga, et cetera, et cetera. Kaya mo pinabubura.
Wala man po, di ko naman minumura po.
Ha?
Hindi ko po siya minumura po.
Hindi ko nasabing, hindi ko sinasabing minumura mo.
Pinabubura mo yung litrato.
Ayos po. Pinapabubura ko po talaga po yon.
Bakit?
Gawa po kasi nung two thousand fourteen po, kami ay may nagpipicture din ng mga lalaki doon. Eh, nadala kami kasi baka maulit-ulit, kaya pinabura ko po yun, yung picture doon sa...
Sino yung kasama mong dalawang lalaki?
Wala ako palang mag-isa po.
Tatlo yung sinabi mo, Richard.
Tatlo po.
Sino yung dalawa? May pulis.
Wala po, ako lang po mag-isa. Pumunta kami sa may gym po, nandun po, naabutan sila po sa gymnasium.
Ano, no?
Sa gym po, naabutan po.
Si Jim.
Opo.
Paano mo nalaman, paano mo naman nalaman na kinukunan niya, na, nakunan niya ng litrato si Aling Elvie?
Eh, nakikita, nakita ko pa naman sa labas po na pinipicturan niya po dahil malapit lang po sa basurahan at saka sa tindahan namin po.
Doon mo lang ba siya nauna nakita, nakilala?
Opo, opo.
Ha?
Yun lang po, minsan lang po.
Itong si, itong si Richard.
Opo.
Tapos, nung nagpapahinga siya sa gym ng munisipyo, bigla mo lang siya pinuntahan.
Opo, pinunta ko po siya dahil pinapatanggal ko po nga yung picture po na kwan, na pinicturan yung tindahan. Kasi nadala kasi kami po yung nangyayari sa amin po nung nakaraang.
I'd like to, before you proceed, I'd like to recognize the arrival of uh, Senator Ronald Bato de la Rosa. Go ahead, go ahead.
Totoo ba yun, Richard, na pinabubura niya dahil uh, dahil sabi niya, minsan daw malapit na siyang ano, ma-hold up doon sa tindahan?
Hindi ko po pinipicturan yung tindahan niya, si Nanay Elvie po ang pinicturan ko.
Yung, yung picture na kinunan mo, hindi naman yung tindahan, di ba? Si Aling Elvie?
Opo.
Oh. Ginong Pablo, hindi, hindi naman kinukunan yung tindahan mo eh. Si Aling Elvie kinukunan niya ng picture dahil naawa nga ito si Richard dahil pasa-pasa nga yung katawan.
Hindi po, sa tindahan po namin na kwan, na nakaharap sa nagpipicture po.
Nakita ko yung picture, wala naman tindahan na, na, na nakalarawan doon sa litrato eh. Panay yung pasa ni Elvie yung nakita ko sa litrato eh. O ano yung sinasabi mong tindahan ng kinukunan? At ba, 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 bakit ka nangangamba na ma-hold up ka ulit? Na may tangkang hold up sa'yo? Eh, hindi naman tindahan yung kinunan niyang litrato.
Ay, Your Honor, yung nakita na sa picture, tabi tindahan namin namin po.
Walang tindahan. Kinunan mo ba yung tindahan?
Hindi po.
Sino kinunan mo?
Si Nanay Elvie po.
Oo. Nasa yung litrato? Pwede ba i- ano dyan? Ipakita? Hmm. At paano mo nalaman na, na nasa gym si Richard?
Yes, Your Honor, di ko po.
Paano mo nalaman na nasa gym si Richard? Para puntahan mo.
Paano mo nalaman na nandun si Richard sa gym? Dahil pinuntahan mo sa gym, di ba? Sa munisipyo.
Your Honor, pakilakas na lang po.
I'm not asking you. Paano mo nalaman na nasa gym si Richard?
Kasi po, Your Honor, kasi doon sila lahat na nagbabasura, doon sila nagtatambay po pagkatapos ng basurahan.
Paano mo nalaman doon sila nagtatambay? Paano mo nalaman doon sila nag-standby?
Minsan po, doon po sila kasi nakikita po nag-i-standby po pagkatapos ng trabaho nila.
Alright, can you please, ayan, yan, yan, yung litrato. Hmm. Nasaan ang tindahan dyan?
Yan tabi niya po yan, katabi po yung banban po, tindahan na po yan.
Kita yung tindahan?
Opo.
Nakikita. Nasaan tindahan? Wala akong nakikita ng tindahan dyan. Ang kinukunan niya, dalawa yata yung slide niyan eh, no? Dalawa yung picture niya, di ba? Hmm. Close up lang isa. Nakita mo yung pasa at maggalos doon sa sa braso ni Manang Elvie. Yun ang kinukunan. Walang litratong, walang litrato ng tindahan na kinukunan nitong si Richard. Hmm. Ano yung sinasabi mong tindahan?
Your Honor, kasi yung, kata, yung tabi ng van, dito lang banda po yung tindahan, kasi kadikit na po.
Kaya siguro kaya mo pinuntahan si Richard dun sa gym para pagtakpan yung ginagawa ng asawa mong pagmamaltrato. Tama.
Hindi po, Your Honor.
O eh, bakit there is no reason for you to go to the gym and confront Richard to remove or to delete the pictures that was taken. Sinungaling ka eh. Hmm. Sagot.
Hindi po, Your Honor.
Anong hindi? Kaya mo, ako ang opinion ko, siguro I think uh, my colleagues here will, will also share the same opinion. Kaya mo sinugod si Richard dahil at pinabubura mo yung litrato na kinunan niya na may galos si Aling Elvie dahil pinagtatakpan mo yung karumal-dumal na ginagawa ng asawa mo dito kay Aling Elvie. Ayaw niyo mapahiya. Tama?
Hindi po, Your Honor.
Ano, ano tama doon? Dahil sinasabi mo, kaya, kaya sinugod mo si Richard at pinadidelete mo yung litrato dahil baka ma-hold up yung tindahan nyo. Yun ang sinabi mo kanina.
Dati po kasi, Your Honor, na na-hold up na kami.
Oh, walang tindahan dyan. Ang kino-close up yung, yung mga galos sa braso ni Manang Elvie.
The Indulgence of Senator Estrada, yung building sa likod, yung ba yung tindahan nyo?
Yung malaki, yung malaki yun, no? Yung ba yan? Sa inyo ba yan? Ano yung nasa likod na yan? Yung ba? Sa likod, yes or no lang?
Palengke po yun, Your Honor. Dito po sa amin, dito po sa amin, Your Honor.
Ah, so hindi yan. Ah, so yung nasa likuran, hindi nyo tindahan niyo.
Dito ba?
Wala rin kayong pwesto roon.
Wala po, Your Honor. Dito lang po, yung katabi mismo na yun, Your Honor.
Ayun, oh.
Diyan siya kasi nagpipicture, nakaharap sa aming tindahan, Your Honor, dito banda.
So, ang, sag- ang sagot sa tanong kay Senator Estrada, ang pinicturan, hindi yung tindahan, kung hindi yung galos. Yung ba ang ginawa mo, at, at, po, uh, Richard? Paul?
Yes po, opo.
Ayun. I- If Senator Estrada will,
O, wala kang intensyon na kunan ng tindahan. Tama ba ako?
Wala po. Kasi,
Ang intensyon mo lang, kun kunan yung galos, ah, tama, yung sugat ni Aling Elvie sa braso.
opo, yun lang po talaga.
Okay.
siguro ma, ma, maituloy ko, Senator Estrada, yung ikaw ay nagtatrabaho sa sa munisipyo, hindi naman ikaw siguro yung driver ng truck, ano?
Hindi po.
Okay.
Iba pa po yun.
May pahinante kayo. Ilan kayong pahinante?
Eh, di ko na po matandaan kung ilan po kami.
Hindi, pag lumalakad yung truck, nakuha ng basura, ikaw lang ba mag-isa, driver?
Nung time po na humakot po kami ng basura, marami po kami kasi bali tatlong truck po doon sa
Ah, marami. Hindi, yung truck ninyo, yung truck ninyo. Ilan kayo? Bawat isang truck, ilan yan? Isang pahinante, dalawang pahinante, isang driver.
apat po, kung minsan po lima.
Apat. Kasi yung tatlo, yun ang kukuha ng basura, yung isa nag-aabang sa truck, ipinapasa na lang doon, siya yung mag-aakyat, di ba?
Opo. Pero nung mga panahon po yun, lahat po ng mga tauhan sa truck ay nagsama-sama. Kaya marami po kami.
Marami kayo.
Opo.
Naikwento mo ba ito sa ibang mong kasamahan? Sa driver o ibang kasamahan? Eh, may kinunang kang litrato na kasi may previous incident na ito yung kinukwento ko sa inyong may sugat-sugat, nandito uli siya, nagbigay ng basura sa atin, ah, kaya ko kinuna, pero pinadilit nung amo, nung tatlong lalaki.
Opo, alam po nila na ano na
Naikwento mo yon?
hindi po.
Hindi mo na naikwento.
Opo, sa G C lang po, sa group chat lang po talaga na naipasa.
Ayun. Pero yung mga kasama mo sa trabaho, naikwento kasi nag nagbe-break kayo, nagme-merienda kayo, nagkakape kayo pagdating sa M R F. So, nakunan ko na naman ng litrato, yung si Manang L B. Nakita niyo ba? May naikwento hanggang ganon?
Wala po, pero alam po nila na nakunan ko ng picture yung si Nanay L B po.
Wala. So, alam din nila kung bakit mo kinukuha ng litrato. Para makita yung sugat.
Ah, hindi po, hindi rin po.
Ayun. So, wala silang tanong, bakit ka inaawat nung ano? Bakit pinapadilit? Walang tanong ganon.
Wala po, wala pong ganun.
Mm-hmm. Senator, as, Senator Estrada and then Senator De La Rosa.
Mister Chair. Uh, uh, Richard, Richard, teka, bakit interesado ka kunan yung sugat ni o galos ni Aling Elvie?
Ah, naawa lang po talaga ako sa kalagayan niya.
Hindi pa siya ganitong, hindi pa siya, hindi pa ganito ang kanyang kondisyon nung kinunan mo ng picture.
Hindi pa po. Bu- hindi pa po siya bulag.
Hindi pa siya bulag. Hindi pa siya bulag.
Opo, pero may mga sugat na nga po siya na.
Sa isang sa isang sa kanang braso lang yung kanyang galos at sugat.
Opo.
Ha?
Opo. Parang nagsipla nga po sa ano, sa motorsiklo.
So plain and simple, naawa ka lang kaya kaya mo na kinunan ng litrato.
Naawa lang po. Opo.
Alright.
Mister Chair?
Go ahead, Senator Senator De La Rosa.
Yeah. So,
Unless you have an introductory statement or you can proceed with the questioning.
wala, wala na, Mister Chair. Yeah. Sorry, I'm late. Uh, just would like to know if uh, uh, Richard uh, Pinto has already uh, has already uh, shared with this committee what happened uh, during their confrontation with uh, Mister Ruiz regarding the removal of the the picture. Ano bang na, na ah, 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 okay, okay.
He, he is doing it right now. He is doing it right now. Yung inawat sila, tatlong tao.
Gusto ko lang malaman kung bakit siya pa, kinausap at paano siya kinausap, ano nangyari.
Opo, at sumagot na rin si Mister Ruiz kung bakit sila, ay, like to acknowledge the arrival of Senator Tulfo as well. So, sinagot ni, Attorney ni uh, Mister Ruiz yung, ta- yung tanong ni uh, Senator Estrada.
Thank you, Mister Chair. Yung version ni Richard uh,
Oh, na pinapa-delete yung litrato. Ito na nasa harapan natin ngayon.
Mister Chair. Gusto ko lang malaman sana, Mister Chair, yung version ni Richard, yung kanilang
Okay, ulit ulit. Uh, for, for the benefit of Senator Tulfo and uh, De La Rosa, kinuha mo litrato, uh, hinarap ka ng tatlong lalaki, ano, pakiulit lang, in two minutes, pinakamatagal.
pa, pa, uh,
Ayan po, yung kinunan ko na po siya ng litrato. Sinaway po ako nung, yan po yung nasa picture na lalaki na yan, yan po ang sumaway sa akin. Tapos pagkadating po namin ng munisipyo, doon po sa may gym, sa pahingahan po namin, kasama po siya sa tatlong lalaki.
anong ginawa sa'yo?
At sinaway lang po ako at pinatatanggal po yung litrato na kinuha ko.
Ha?
Pinabubura lang.
Sino nagutos daw? Sino nagutos?
Kasama po siya sa, isa po ang mismo nagsabi na tanggalin ko yung,
Ah, si...
Mister Ruiz, kasi ang sabi niya na ma- takot daw ma-hold up sila.
opo.
Yun ang sabi niya?
Yan po sabi niya.
Takot siya ma-hold up?
Sabi niya po.
Yung kasasabi lang ngayon. Kasasabi lang ngayon.
Thank you, Mister Chair. Thank you.
Tulfo,
Before that, excuse me. Pablo Ruiz, sino yung, sino yung naka-blue na yun?
Estrada, you can continue.
Hindi ko po kilala, Your Honor.
Hindi mo kilala? Hindi mo tauhan yan sa tindahan?
Hindi po. Hindi po, yung nakakulay blue po, hindi ko po kilala po yun.
Sige, sige.
Kasamahan sa trabaho yon? Di ba?
Hindi po.
Marami kayo, sabi mo sa truck.
Hindi. Hindi po. Yan po yung sumaway sa akin.
Ayun ang sumaway.
Opo.
So, empleyado yan ni Mister Ruiz o ng tindahan.
So, empleyado mo.
Siguro po.
Kung isa siya sumuway eh. I-close up mo nga, pwede ba i-zoom? Oh, tingnan mo. Oh.
Hindi ko ka talaga kilala, Your Honor.
Ha?
Hindi ko po talaga kilala, Your Honor.
Richard, isa yan sa sumaway sa'yo.
Opo.
Sumuway sa'yo the same day, kaya na, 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 naalala mo dahil naka-blue na t-shirt?
Opo, yan po. Kasama din po siya sa, ano, sa munisipyo.
Sinungaling talaga ito.
Sa pagsaway po.
Ano, Ginoong Pablo? Lumapit ka sa screen. Tingnan mo. Mabuti.
Oh, ito na.
Your Honor, parang hindi ko na makilala, Your Honor.
Ha?
Parang hindi ko nakilala po, Your Honor.
Eh, tumutulong kay Aling L... Ay, hindi na makikita ni Aling Elvie to. Eh, tumutulong kay Aling Elvie to, eh, oh.